Magandang hapon po sa lahat ng nakikinig and welcome to another episode of Tamang Boto, Tamang Kinabukasan, a Guide to Smart Voting. Ako po ang inyong host, Eena Garcia, at ngayong Sabado ng hapon, ating pag-uusapan ang napakahalagang papel ng voter education sa paparating na twenty twenty-five midterm elections. Kasama po natin ngayong hapon ang ating espesyal na panauhin sa eksperto ng larangan ng voter education. Siya po ay isang facilitator ng voter education mula sa Parish Pastoral Council for the Right, uh, Responsible Voting or P P C R V. Isa siyang organisasyon na nakilala sa pagsulong ng malinis, tapat at payapang eleksyon ng ating bansa. Kasama po natin ngayon si Ginoong Paul. Magandang hapon po, Sir Paul, at maraming salamat sa paglalaan ng oras para makasama ka namin ngayong hapon.
Magandang hapon din, Miss Ina, at sa lahat ng tagapakinig ng Tamang Boto, Tamang Kinabukasan. So, isang karangalan na maimbitahan dito sa show nyo at makapagbahagi tungkol sa voter education.
Salamat, Sir Paul. Kamusta po kayo, Sir Paul? Alam kong abala kayo sa paghahanda, no, bilang sa isa sa ating mga inisyatibo ng P P C R V ngayong nalalapit na eleksyon. Pero paano po ninyo hinahati ang oras sa trabaho at personal niyong buhay habang ginagawa itong mahalagang gawain?
So sa totoo lang, no, uh, napaka-busy talaga na schedule, pero mahalaga rin para sa akin, tsaka para na rin siguro sa lahat yung <laughs> tamang time management. So sinisigurado ko na uh, may oras ako for my family uh, at sa trabaho naman. So uh, pinagpaplanuhan namin ng mabuti ang bawat uh, project na meron kami. So bukod dyan kasi uh, naniniwala ako na ang pagiging bahagi ng paghahanda para sa eleksyon ay hindi lang trabaho kundi isang uh, mission. Kaya kahit na busy, fulfilling pa rin.
Alright, salamat po, Sir Paul, no, sa inyong pagbabahagi. Ngayong hapon, sa ating mga tagapakinig, ating pag-uusapan ang napakahalagang usapin tungkol sa karapatan at responsibilidad ng mga botante kung paano maging isang mapanuri sa pagpili ng inyong kandidato at sa mga hakbang upang tugunan atin ang ating mga maling impormasyon na laganap tuwing eleksyon. Sigurado po akong maraming matututunan sa inyo, Sir Paul, ang ating mga tagapakinig mula sa inyong mga sagot.
Sige, ready na ako dyan.
Alright. Unang tanong po namin, Sir Paul, bilang isang voter education facilitator, maaari niyo po bang ipaliwanag kung bakit napakahalaga ang voter education dito sa Pilipinas at paano po nito napapalakas ang ating demokrasya lalo na sa konteksto ng darating na halalan?
So, uh, napakahalaga ng voter education dahil ito ang nagiging susi upang maunawaan ng mga mamamayan ang kanilang karapatan at responsibilidad bilang botante. So, ang edukasyon or ang pagiging edukadong botante ay mas critical sa pagdedesisyon at mas nabibigyang halaga ang proseso ng demokrasya. So sa darating na halalan, ang tamang impormasyon ay makakatulong upang makapili tayo ng mga leader na tunay na magsusulong sa kapakanan ng bayan.
Salamat po, Sir Paul. No? Um, siguro may follow-up question lang po kami. Sa inyong karanasan, ano po ba ang pangunahing focus ng voter education program sa kasalukuyan?
So uh, sa ngayon, ang focus ng voter education programs ay uh, bigyang diin ang importansya ng informed uh, decision making. So kasama na dito yung tamang pagsusuri sa plataforma ng kandidato, uh, pag-promote ng fact-checking at ang pagpapalaganap ng civil responsibility ng mga kabataan.
Napakalaki nga po pala talaga po ng ano no, papel ng kabataan sa ating eleksyon. Pero marami rin sa kanila ang first-time voters, kung tama po ako. Um, ano po ang karaniwang hamon na inyong napansin at hinaharap sa paggawa ng tamang desisyon sa pagdating sa pagboto?
So sa isa sa mga pangunahing hamon ay ang kakulangan ng kaalaman ng mga- sa mga issue at uh, plataforma ng mga kandidato. Bakit ko nasabi yun? Kasi madalas din silang naapektuhan ng uh, mga disinformation sa social media. Kaya't mahalaga po ang voter education para bigyan sila ng uh, tamang impormasyon at uh, tools upang suriin ang mga kandidato ng maayos.
Paano po natutulungan, Sir Paul, ng mga voter education initiatives ninyo ang mga kabataang ito upang mas maging handa sila sa araw ng halalan?
Yung mga initiatives tulad ng voter registration drives, uh, online seminars at community workshops ay tumutulong sa mga kabataan na maunawaan yung tamang proseso ng pagboto. So bukod dito, uh, natuturo din dito kung paano suriin ang credibility ng information na makikita nila sa mga online platforms.
Salamat po. Um, ito po sa mga layunin no, ng ating programa, tulad nga sinabi ko kanina, ay isang gabayan ng ating mga botante na maging mas mapanuri sa pagpili ng kanilang kandidato. Ano po ang maipapayo ninyo sa ating mga tagapakinig, lalo na sa ating mga first-time voters, upang masuri nila ang maayos ang mga kandidato at kanilang mga plataforma?
Uh, mahalaga pong tignan yung track record ng kandidato, uh, kanilang mga nagawa at kung ang kanilang plataforma ay tumutugon sa pangangailangan ng ating community. So siguraduhin din po natin na ang impormasyon tungkol sa kanila ay galing sa verified sources at hindi hearsay lamang.
Tama po kayo dyan. No? Naniniwala talaga ako na kailangan tayo palagi ay nagfa-fact check. Isa to sa mga uh, malaking motibo para sa um, mula sa atin mismo no manggaling na tayo mismo ay nagve-verify ng information bago natin sila ilabas. So malaki po ang ginagampanan talaga ng social media ngayon no, Sir Paul, sa panahon ng pangangampanya. Ngunit ito rin po ay isang naging uh, daluyan ng malami, maraming misinformation as you mentioned. Ano po ang inyong masasabi tungkol sa problemang ito at paano po makakaiwas sa ating mga botante sa pagkakalat ng paniniwala ng fake news?
Una po, mahalaga ang pag-check ng sources ng balita kung ang impormasyon ay galing sa hindi kilala o maaasahang source. So maghanap ng iba pang sources upang ma-verify ito. So pangalawa, uh, wag po uh, agad mag-share ng balita ng hindi pa nasusuri ng maayos. Gamitin natin ang uh, mga fact-checking platforms para makasiguro.
Laliman ko lang, Sir Paul, no? Maaari po ba kayong magbigay ng halimbawa sa ating mga tagapakinig ng isang epektibong paraan ng pagsuri ng impormasyon na nakikita natin online?
Opo, ah, isang halimbawa na lang dyan yung pag-check ng ah, U R L ng isang website or yung links. Kung mukhang fake news ito ah, or fake, fake site, ah, iwasan natin kagad. So bukod dito, tignan na rin yung balita na nakikita natin ay iniulat ah, ng mga kilalang news outlets para masabi natin na credible yung balita talaga na yun. So huwag tayo basta-basta magtitiwala sa impormasyon na walang sapat na evidence or support.
Tama po yan, no? Sa ating mga tagapakinig, uulitin ko lang, sabi ni Sir Paul, huwag po tayo agad maniniwala sa impormasyong walang sapat na ebidensya o suporta. Maganda yon, Sir Paul, no? Sa kasalukuyan po, ano ang mga inisyatibo ng ating P P C R B upang masigurado ang malinis, tapat at mapayapang eleksyon? At paano po ninyo makakalahok ang ating mga ordinaryong mamamayan sa mga ganitong gawain para makatulong sa ating demokrasya?
Uh, meron po tayong mga training at volunteer programs para sa mga gustong tumulong sa pagpo-poll watch at voter education campaigns. So maaari po sila mag-register sa aming website o makipag-ugnayan sa aming local chapters.
Sir Paul, bago po tayo magtapos, gusto po namin marinig ang inyong huling payo para sa ating mga kabataang botante, lalo na ngayong nalalapit na eleksyon sa twenty twenty-five. Ano po ang maaari ninyong maibahagi upang matulungan sila maging tama at responsable sa kanilang pagboto?
Um, sa ating mga kabataang botante, tandaan ninyo na ang pagboto ay isang responsibilidad at pagkakataon upang magkaroon ng pagbabago. So kilalanin natin ang mga kandidato at huwag basta-basta magpapadala sa ingay ng kampanya nila. So ang inyong boto ay susi sa mas maayos na kinabukasan.
At sa panghuli nga po, Sir Paul, no, hindi lang naman po ang mga botante ang may responsibilidad pagdating sa halalan. Sa tingin po ninyo, paano po makakatulong ang ating mga komunidad tulad ng mga barangay, paaralan, o iba pang organisasyon sa pagpapalaganap ng voter education at tamang impormasyon? At ano po ang mga kontre- konkretong hakbang na maaari nilang gawin?
So tama ka dyan, no, Ina, na ang pagpapalaganap ng voter education ay uh, isang shared responsibility. Uh, hindi lamang sa, ano yung sinabi mo, uh, mga botante, kundi sa buong komunidad. So malaki ang papel na maaaring gampanan ng mga barangay at paaralan at iba pang organisasyon upang matiyak na ang bawat mamamayan natin ay may sapat na kaalaman at kamalayan sa kanilang karapatan. So kung may ma-share man ako dyan, uh, siguro lagyan na lang natin ng points. So simulan natin sa barangay, no? So bigyan natin ng kahit nag-iisa lamang sila na sige, sa pagdating sa barangay, so regular na kampanya sa pagpapalaganap ng information. Uh, so maaring mag-organize ang ating mga barangay ng mga pagpupulong o seminar or workshops upang talakayin yung mga mahalagang impormasyon tungkol sa halalan, tulad ng proseso ng pagboto, uh, mga karapatan ng isang botante at uh, kahalagahan ng pagboto. So pagdating naman sa paaralan, uh, dapat na rin siguro lagyan natin ng inclusion yung voter education pagdating sa mga curriculum nila. So maaaring isama sa curriculum ng mga paaralan yung mga aralin tungkol sa demokrasya, halalan, at pag, ano, siguro yung mga responsibilidad na ng uh, bawat mamamayan. So pagdating naman sa mga ibang organization tulad na namin, yung uh, P P C R V, uh, mas maganda na magkaroon tayo ng uh, pagpa-partner sa mga uh, voter education, uh, sorry, uh, voter registration drives, tinatawag. No? So maaari mag-organize tayo yung mga organizations sa mga voter registration drives upang mas mahikayat yung mga kabataan, hindi lamang kabataan, kundi yung tao sa mismong barangay na magparehistro na lahat ng hindi pa rehistrado bilang mga bilang uh, mga botante.
Maraming maraming salamat, Sir Paul. No? Napaka ganda po ng binahagi niyo, lalo sa ating komunidad, dahil lahat naman po ng uh, boboto ay galing sa isang malaking komunidad. No? So paano natin ibababa yun? Napakaganda po ng example ng isang uh, community voter registration drive. So totoo po yan, kahit man sa aming komunidad, may mga sapat-sapat na bilang pa rin na hindi pa rehistrado. At dapat sinusulong natin na mas mailaganap natin ang voters education. Maraming salamat po, Sir Paul, sa inyong pagbabahagi sa uh, inyong malaking kaalaman ngayong hapon na ito. Napakarami po namin natutunan mula sa karapatan at responsibilidad ng mga botante hanggang sa mga praktikal at hakbang laban sa maling impormasyon. Ang mga insights po ninyo ay ibinabahagi at tiyak na maikatutulong sa mga ating mga tagapakinig na maging mas handa, mapanuri at darating na eleksyon. Sa ating naman pong mga tagapakinig, huwag pong kalimutan na suriin ninyo ang inyong voter registration status at aktibong makilahok sa mga voter education activities sa inyong mga lugar. Tandaan po, ang pagboto ay hindi lamang karapatan kundi responsibilidad na maaaring makapagbago ng kinabukasan ng ating bayan. Hindi lang po natin, pero ng mga batang susunod pa sa ating henerasyon. Sama-sama po tayong kumilos para sa malinis at makabuluhang eleksyon. Sir Paul, uh, bago po tayo tuluyang magtapos, <laughs> bago po natin uh, nais po kayong maidagdag o maipromote para po sa ating mga tagapakinig.
Ah, kami po ngayon ay naghahanap ng mga active volunteers na pwedeng makilahok sa darating na eleksyon at ah, makisama sa pagiging volunteer, no, sa pag uh, poll watch. So sa pagpo-promote na rin ng voter education. So um, sama na lang po kayo at ah, makiugnay sa aming website para makapag-participate. So ano ba yung website namin na yun ay p p c r v dot org.
At dyan po nagtatapos ang ating episode ngayong Sabado. Maraming salamat pong muli, Sir Paul, sa pagbibigay liwanag sa napakahalagang paksa at sa inyo pong lahat na patuloy na sumusubaybay at nakikinig sa Tamang Boto, Tamang Kinabukasan. Abangan ninyo kami muli sa susunod na Sabado para sa panibagong talakayan at kaalaman. Stay informed, vote wisely at sama-sama nating hubugin ang mas magandang kinabukasan ng ating bansa. Ako nga po pala si Ina, nag-iiwan ng isang mapayapa at makabuluhang Sabado para sa inyong lahat. Maraming salamat po at paalam.